Bakit nga ba maraming gusto umakyat ng Mount Everest? Alam mo yung Mount Everest, yung pinakamataas na bundok sa buong mundo? Alam ng lahat kung gaano kahirap akyatin yon. Minsan may mga taong hindi na nakakababa. Yung iba, inabot ng matinding lamig, kakapusan sa oxygen o aksidente. Pero kahit ganon, taon-taon may libo-libong gustong subukan. Bakit kaya? Kasi ang Mount Everest, hindi lang bundok. Para sa maraming tao, simbolo yan ng pangarap. Iba-iba man tayo ng laban sa buhay, lahat tayo may na gustong marating, yung mga bagay na halos imposibleng makuha, pero pinipilit pa rin natin abutin. May umaakyat para patunayan ang lakas nila. May umaakyat para sa personal na dahilan, para mapatunayan sa sarili na kaya nila, na hindi sila natatalo ng takot. May iba naman, gusto lang makita kung ano ba talaga yung nasa tuktok. Yung tanawin na hindi lahat ng tao nabibigyan ng chance makita. At ang totoo, ang gantimpala ay hindi lang yung makarating sa tuktok. Ang gantimpala yung mismong pag-akyat, yung proseso, yung sakit, pagod, tagumpay, lahat yon bahagi ng kwento mo, parang sa buhay. Hindi lang importante kung saan ka makarating. Mas importante kung paano mo narating, kung anong klaseng tao ka habang inaakyat mo yung sarili mong bundok. Kaya siguro kahit delikado, kahit mahirap, may mga taong patuloy pa ring umaakyat. Kasi sa huli, hindi lang bundok ang tinutumbok nila, kundi yung version ng sarili nilang pinapangarap nilang marating. Ikaw, ano ang Everest mo? Siguro ang Everest ko, yung patuloy kong pag-abot sa mga pangarap kahit paulit-ulit akong nadadapa. Yung pagpili araw-araw na bumangon, magtiwala at lumaban kahit di ko alam kung may tuktok ba talaga sa dulo. Hindi ko pa man naabot, pero alam kong bawat hakbang papunta ron, may natututunan ako. At yon ang mahalaga. Kaya ikaw, ano ang Everest mo? At anong hakbang ang kaya mong gawin ngayon, kahit maliit, papunta ron?